Hello guys. Ngayon guys, mag-ghost hunter kami guys, no? Dito pala tayo guys, ang sinasabi nila guys na may nagpapakita daw na guys ng mga engkanto. Kasama ko pala guys to yung kaibigan ko guys, oh. Si pangalan mo guys? Ondoy guys, no? Hawakan mo to guys, hawakan mo to langis ko dito, kunin mo dito. Yan. No? Maano tayo dito. Ikaw na lang ito maghawak dito sa ano ko, sa camera ganyan. Hindi dyan. Taas mo. Kasi guys, sabi nila guys dito, may nagpapakita daw dito guys. No? May mga bahay-bahay rin kasi dun sa baba guys, no?
Wala, isa lang.
Dalawa yung dito.
Doon na punta?
Hindi, doon sa ano, kung saan lang doon papunta kay Kare. Guys, no? Huwag mo igaw yung camera yan para maganda. Ano?
Dito na lang ay. Yo, dito libot na lang tayo.
Oo nga, malibot na tayo sa doon. Libot natin ito.
Ha?
Hop.
Buto. Ang kabilang.
Ano yun? Ay, sa ano? Sa dagat yun?
Hmm.
Saan yung bawang dyan?
Sabuyan mo ng ano, pag nagpakita.
Hmm?
Sabuyan mo ng ano.
Nang, ito?
Yan.
Ano yun ko?
Sabuyan. Ayusin ang video.
Ganyan ko?
Ayusin ang video. Wala kasi ako taga-video kasi. Kung ako lang mag-isa. Wala taga ng cellphone ko. Oh?
Bangka.
Bangka.
Sa'yo, dito, daan.
Ito? Ako muna. Yes. Itutok muna sa akin ang video, oh. Ito guys, oh. Medyo maano, no?
Hmm?
Maliwalas. Subukan niya lang wala dito magpakita, no? Mag, ano? Tapos yun sa akin.
Ito na.
Hmm?
Ito. Taas.
Ay, dito?
Hmm?
Dito pa.
Oo, ito, taas.
Kailangan mag-flashlight yan, ano? Message mo. Sabi niya yan, ang langis. Uy. Uy.
Hindi lang kasi guys makita kasi malabo ang video guys eh.
Liyo ka ba? Magpakita ka na. Kilala ka namin. Ako, wag mo adlok-adlokon. Uy!
Sino? Nyo.
Pwede? Dito, dito.
Dito.
Dito ako sa huli. Wala tayo. Kuwadlo ko dito. Wala man.
Ayan.
Dito kasi guys, dito sa banda guys. Dito pa naman sa kanang video. Dito sa banda guys, hindi namin alam dito ang ano, kung saan dito ang daanan, kaya mabalik na. Inikot na namin to guys, ang bundok na to guys.
Dito.
Dito.
Ito guys, dito kami ngayon na aakyat sa bundok. Dito naman kami maakyat. Libutin namin lang kasi di namin alam yung daan, guys. Ito guys.
Yung video. Ako maghawak. Hawakan mo itong flashlight. Bago itong langis. Flashlight tayo yung mga ano.
Mga guys, ito kami ngayon sa...
Ah, yung daanan, baka may magkal. Sa likod. Tudlo kami siguro. May dalawa ba tayo? Kung dumugo na ako, dumugo ko na tana.
Kilala natin kasi kilala. Yung magdumog sa atin. Kilala natin. Guys, nakakabingit na to guys. Ito yung maniwala kayo sa amin.
Yung mga bahay natin to guys, oh. Diyan banda guys. Ito, iharap mo ito flashlight na para na tayo sa kanila. Pero guys, ngayon guys, abangan nyo na guys ang part 2 guys no, ng aming video guys no. Paki-subscribe na lang aking YouTube channel guys, para araw-araw kayo maka-upload ng aking video. Bye bye guys.